Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Maayong adlaw, Mindanao. Umabot sa kabuuang isang daan dalawamput limang mga barangays mula sa labing tatlong mga bayan sa Maguindanao del Sur ang iniulat ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office P D R R M O na binaha. Ekta-ektaryang mga taniman ang lumubog sa tubig. Ayon pa kay Maguindanao del Sur Provincial Agriculturist na si Jade Ongataya, patuloy ang kanilang damage assessment katuwang ang M A F A R o ang Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform B A R M M. Ang labing tatlong mga bayan sa Maguindanao del Sur ay ang Datu Montawal, Ampatuan, Datu Piang, Sharif Saiduna, Mustafa, Sharif Aguak, Datu Unsay, Datu Saudi Ampatuan, Pagalungan, Pandag Talayan, at ang Datu Abdullah Sangki, ganun din ang bayan ng Datu Hoffer. Sa labing tatlong mga bayan, ang Datu Piang ang labis na naapektuhan ng baha ayon pa sa P D R R M O na mayroong labing anim na mga barangays ang lumubog sa tubig ang kanilang mga pananim. Umapaw naman ang tubig dahil sa baha sa bayan ng Senator Ninoy Aquino, lalawigan ng Sultan Kudarat Region twelve. Lumubog din ang mga pananim, mga tubig ulan mula sa mga kabundukan ng Sultan Kudarat ang siyang bumulusok sa bayan ng Senator Ninoy Aquino. Gumamit naman ng baroto ang mga barangay official sa bayan ng Datu Piang, Maguindanao del Sur upang maihatid ang mga relief goods sa mga residenteng hindi makatawid or stranded dahil na rin sa naganap na pagbaha sa kanilang lugar na una nang naiulat na may labing anim na mga barangay sa bayan ng Datu Piang ang labis na naapektuhan sa pag-apaw ng tubig. Isa ang Datu Piang sa may isang daan dalawamput limang mga barangay mula sa labing tatlong mga bayan sa Maguindanao del Sur ang labis na naapektuhan ng kalamidad. Well Ramos, C M N Roving Reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao. Samantala,